What happened to your umbrella, Mariel? <laughs> Kusog kay hangin. Pauwi na kami, guys. Ang layo ng lakad namin galing doon. Doon. Sa malayong lugar. <laughs> Naglakad lang kami, ang init na naman. Kasi budget. Budget. At saka kailangan magpapawis. <laughs> My God! Baka ilipad kayo, sabay ka na lang. <laughs> Kaya kay lipad yan, ang payat mo kasi. <laughs> Ay, nako. Lakas ng hangin. Ay, nako. Ang lakas kasi ng hangin sa lugar namin. Kahit mainit, pero okay lang kasi ang lakas ng hangin. Ito po yung lugar namin sa Magsaysay, Davao del Sur. <laughs> Ay, nako! <laughs> Kawawa naman yung pasyente namin, kakalabas lang. <laughs> Pinalakad ko pa uwi. <laughs> Ay, okay na. <laughs> Nako. Sige na. Pasok na kami. Naitapon mo na yan. <laughs> Sira na yan. <laughs> Ay, nako. Hi. Hello. Good afternoon. Hello. Hi. Up. Hey. Ako yung mga aso. Ay, hi Namiyang, Dexy. Hello guys. Hello.
Tanaw ko.
No.
Tanaw ko ni Thea.
Wala man si Thea. Ay! Sige na, sige na. Ah, balik lang ako maya ha. Pasok muna ako sa amin. Dexy! So, uwi na ako. May nakaabang naman dito. Hello, Maggie! Ito po yung bahay namin. May nakaabang. Ikaw lang nasa labas, Day. Ano mo yung nguso mo, Day? Paki-open!
Wait, wait. Magi, sandali. Ay! No, ako. Amoy, amoy, amoy sa puwet. Eh! Sandali. Hello! Yung mga aso ko naka-electric fan. Sandali, labas ko kayo. Sandali, patayin muna natin yung electric fan. Wait, wait. Wait. Sandali. Okay, labas. Sige na. Doon na kayo sa harapan. Ihi na kayo sa harapan kayo. Ah. Wait lang kayo dyan dalawa ha. Wait lang kayo dyan. Maggie! Hazel, come! Maggie! Mirai, come! Ihi kayo, ihi. Nalabas ko sila guys kasi kailangan sila dito sa labas umihi. Yan, yung Rottweiler, umihi na. Rottweiler namin si Kali, Caliber. Yan. Tapos, ito naman yung Belgian namin na female, si Maggie. Tapos na yan. Umihi kasi hindi ko yan pinasok sa kulungan nila. Ay, anong ginawa niyo dyan? Hi! Ano pang ginawa niyo dyan? Yung halaman. Ha? Hazel! Umihi na din isang Rottweiler namin, si Hazel. Mira ay! Sige na, ihi na day. Doberman. Sige na. Hazel! Yung mga alaga ko. Ito yung, sana buntis ito. Hazel, buntis ka, Hazel? Ha? Buntis day, ha? Kailangan buntis day. Isira, ay ali ang portaha ang lamisa. Buntis ka day, ha? Kahit isiis ka day, okay lang day. Basta buntis ka lang day. Please day, kailangan. Buntis ka day. Yung Doberman pauwi na. Kali, come! Kali! Sa imong buhat ka. Sa pasok na ta. Pasok. Pasok na kayo. Labas. Labas na rin yung dalawa. Pasok, pasok, Kali.
Ay, nako. Miray, Kale! Pasok! Ah, pasok! Magi, labas lang, Day. Magi, come. Magi, labas. Magi. Magi. Magi, come. Kale, pasok! Tigas ng ulo. Oh, diyan kayong dalawa, ha? Oh, palit-palit kayo ng labas. Kasi magpatayan kayo pag mag-abot kayo, patay. Ayan, umiinom na yung dalawa. Nauuhaw. Ah! Sino una ipalabas? Bintot, bintot, kinsay una ipagawas? Ay, ikaw man daw ito. Ah, wag muna to. Ito muna to, yung Doberman. Wait. Doberman na. Male Doberman. Sarge, ito. Oh, yan. Kiat ng agi. Ay, uli. Katapos nito umihi. Pasok naman. Palit pa. Kailangan palit-palit. Pwede pagsabay. Kasi magpatayan sila. Gusto mo, Day, pasok dyan, Day? O sige, pasok ka. Yan, ihi na. Ano bang ginawa niyo sa halaman ko, Magi? Naghukay dito yung Belgian, naghukay. Ako, ano ba nangyari na? Saka na lang yan. Day, o dito ka lang sa labas, Day, ha? Huwag ka na pasok. Sarge, pasok na tayo, Sarge. Magpupo pa ka, Sarge? Ha? Pupo ka pa, Sarge? Ano ba? Sige na, magpupo ka na. Shh. Oh, no. Oh, pakialaman niya si Maggie. Alpha yan. Basta baka magpupo pa ito. Sige, pupo ka muna bago ipasok. Ayaw na. Ito ba, hinahanap nito, inamoy-amoy niya yung tae niya. Yung dumi niya, inamoy-amoy niya. Ano? Tatay talaga to. Sarge, sige na, Sarge. Bilisan mo, Sarge.
Ikaw, Day. Dito ka lang sa labas, Day, ha? Day, dito ka lang sa labas, Maggie. Ito yung Belgian namin. Si Maggie ang alpha nila. Tanda ka naman, Day. Uy, senior ka na, Day. Senior na. Senior na po. <laughs> Wawa naman ang Maggie namin. Ujo. Sarge, sige na, Sarge. Ano ba yung hinahanap nito? Inamoy-amoy niya. Sige na. Pupo ka na dyan. Ah, yan. Nagpupo na siya. Inamoy-amoy pa niya yung amoy ng dumi niya. Yan. Hindi kasi sila makapagtai sa loob ng kulungan nila. Kaya kailangan ilabas. Pasok na, Sarge! Ay, nako. Pasok! Oh, ikaw na naman. Ikaw naman, Tor. Hi. Diyan ka lang, Sarge, ha? Sandali. Wait, Tor, wait. Lock muna natin. Baka makalabas. Delikado na. Pag-abot sila, ay nako. Hirap patayan. Hirap ipahiwalay. Ay nako. Yan. Ah, ito, labas, Tor. Sige na, sige na, sige na dito na. Eh, punta ka na doon. Hi ka na. Oh, anong inamoy-amoy? Halika na dito, Tor. Doon na, doon na. Oh. Diyan ka mag-ihi. Ah, sige, diyan ka na lang mag-ihi. Oh, diligan mo yung halaman ko. Yan. Syaro di yan tataba sa ihi mo. <laughs> Kung di tataba, dead ball. Sige, doon ka sa harapan. Doon ka sa Mami Maggie mo. Yan. Yan kayong dalawa, mga Belgian. Maggie. Ito lang yung anak mo, ha. Banding-banding kayo, ha. Toy! Ano hanap mo dyan, Tor? Enough na, enough na, set! Ah, set! Yan lagi ba? Set. O, dyan ka lang. Kay Mami Maggie mo. Behave. Set. Enough na to, enough. Sige na. Pasok na ako. Bye-bye, Maggie. Ay, pagod. Ang init.
Pawis. Sige na, Yel. Yung palod ka na, Yel.
Ayun, tama na akong kwarta.
O, sige na. Ang uhaw. Uy, Yel, asa? Napakaingon ana, Yel. Wala na.
Wala na, pwede lang papel.
Weather ay papel. Ay, ang init. Grabe. Sige na, guys. Bye-bye muna.